Dito ka nagbabangking.
Dito daw to, lugar ng bangkingan. Kung saan dito na biktima si Superman.
Yung dumadapa sa motor.
Yung mahilig magdapa-dapa sa motor ng palipad-lipad.
Oh,
Kaya nga pinangalanan Superman kasi kung makasakay ng motor, Diyos ko, nakaunat ang paa, nakaunat ang kamay, nakaibabaw sa motor. Kaya siya sa Superman. Nang nasobrahan ang lipad ng Superman, bunggo sa kahoy. Wala nang brake. <laughs> Ayun, tikok. My God, ka, magsakay kayo sa sasakyan, dahan-dahan kayo. Kasi hindi tayo sa Superman na may power.
ayan, si Superman, walang power.
Uh, sa Superman na walang power, eh. Baka kili-kili power lang yan. Kaya, Diyos ko, wag, wag tayo magmayabang. Kung tingnan mo naman daan, ibabangking mo ito paikot-ikot. Tutusukin mo yung mga puno ng kahoy na tibak yung liig mo. Nako, oh, tingnan mo naman. Magbabangking ka, nasa ibabaw ka ng motor. Yun ang delikado, oh. Diyos ko. Uhulog ka talaga. Ibubunggo mo yung ulo mo sa puno na wala. Goodbye Philippines ka. Naku, oh my God, kaya mahalin mo sarili mo.
<laughs> Hindi ka na makapag-vlog.
<laughs> Wala ka ng vlog. Mag Superman, Superman ka, yari.
Tingnan mo si Superman, anong patuloy ng kanyang account?
Wala.
Wala rin.
Bank, bankrupt. Nababankrupt. Pero bagong lugar to ah. Ginawa ng kalsada.
Nawasa yan.
Asa nawasa? Lansita.
Stolen takbo, bigla pala may hara.
Oh, nako.
<laughs> Naka-stop.
Yari ka. Bungal, bungal ka, bungal sa akin. <laughs> Dalawa kayo. Oh, may torke.
Yung mga nagra-rides dyan na may mga hindi legal yung angkas.
Ah, yo. Ah, yari.
Maraming pumipitik dito.
Oh.
Make sure, naka-helmet.
Oh.
<laughs>
Yari. Kaya dandahan kayo.
Dami dito naka-spot. Umulan yata dito, basta kalsada.
Oo nga. Pinagsawir-sawiran konti. Ayan. Smell.
Biglang pakurba, oh. Puro ata pakurba kalsada dito eh.
Mm.
Haba-haba ng mga bundok. Ito yung kalsada ang bituka.
No.
Pakurba-kurba.
Labas ang bituka mo pagkatapos.
Oo. Oo, nako.
Eh, suka ka na suka.
Uh, tanggal bituka. <laughs> Ayan. Ano kalsada? Wala niyo, saan na kami? Mga kay Kadudong, anong bansa na ito? Pinuntahan namin. O, tingnan mo.
Bansa ng Rizal.
O, bansa o Rizal daw to. <laughs> O, di ba? O, ganda ng lugar, o. Saan pa kayo? Dadayo pa ba kayo sa ibang bansa? O, tingnan mo, mga marites. Ito sa kalsada. Ayan. Ayan. Sarap. Right, right, right.
May, may pangyayari dito na di inasahan.
Ayan, babain mo.
Diyos ko. Saan ba yun?
Pasok ka na.
Oo.
Ayun, ayan.
Ayan. Ayan, oh. Yan ang nangyayari, oh. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, oh. Na-aksidente kasi overloaded. Ayan. Ayan siya nangyayari, oh. Tumba. Puno-puno ng ano, mga graba ata, babato. Ayan. Ayan. Ayan siya, oh. Ayun, oh. Ayan, kawawa siguro. Sana okay, nakaligtas yung ano, driver at saka pahinante yan. Kaya mag-ingat talaga sa biyahe. Ingat-ingat mga kainday kadudong. Oh, yan. Kawawa talaga. Sige. Yan. G C L. Ano ba ito? Restaurant? Tambayan ng mga riders. G C L. Oh, yan. Yan. Overlooking pala dito. Oh. Ang ganda. Ayan. By Litson, oh. Ito yung tambayan ng mga riders dito. Kung pagod na sila dito sila nagkainan. Tanghalian.
Doon tayo magkape mamaya sana.
Ayan. Yan, oh. Ganda-ganda, oh.
Magtayo dito.
Ayan. Wow, ang ganda, oh. Tingnan natin sa gilid. Wow. Ang ganda mga kainday kadudong, oh. Overlooking, oh. Kitang-kita ang buong Rizal. Yan, oh. Yan, oh. Wow, ang ganda. Yan, oh. Ayan, magkakape dito, oh. Wow, ang sarap. Mm. Oh, may swimming pool pa sa baba, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar, oh. Ayan, ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Ang ganda, oh. Ganda, oh. Ganda. Ayan, overlooking siya, oh. O, tingnan mo naman, buong Rizal dito. Kita-kita. Ayan, oh. Ganda ng lugar. Bye-bye. Ayan, oh. Diba? Ganda. Overlooking. Ay, sarap pala magtambay dito. Ayan, oh. Isa itong dinadayo ng mga riders. Kasi naman makalanghap ka ng masarap at preskong hangin na walang bayad, sabi ba nila. Welcome daw sa Buso-Buso Resort. Ayan ba yan?
Ayan.
Ayan, bawal din pang buso ha. Ayan, Buso-Buso Resort. Ayan. Bawal buso ha. Ayan, bawal buso. Ayan, buso-buso. Ayan, oh. So, bawal mamuso dito kasi buso-buso eh. Ang ganda, oh.
Swimming pool na tsaka overlooking na.
Ayan, overlooking sa kabila. Ganda, di ba? Saan ka pa? Kala ko nasa ibang planeta ka na. Ganda ng lugar. Oh. Puro overlooking pala dito. Ayan.
Overlooking ng Rizal, no? Yan. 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 Ang ganda. Maluwang kalsada, walang kay kwento. Ito. Tinted landscape. Oo.